Hello YouTube, ROMMEL REACTION. Welcome to my channel. At may panibago na naman tayo ngayon mga idol na nakakatakot na video. Ito po ay paborito po ito ni Boss Rino i-react yung mga videos niya at syempre paborito na rin natin ito. At subscribe niyo si Pipoy Tandok. Ayan, at syempre kung bago ka man lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na rin. At huwag natin ito patagalin, tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. Let's play!
Narito na ang mga pinaka nakakatakot na video sa internet na dito mo lamang mapapanood sa ating channel.
Uy, creepy. Ayan oh.
Kaya't kung ready ka na, ano pang hinihintay mo? Tara na!
Pipoy Tandok. Yan. Subscribe. Subscribe nyo rin ako mga idol syempre.
Kung napanood mo ang ating huling video, nangako ako roon na dito natin sa video na to i-reveal kung ano ang nasa loob ng stockroom ng lalaking ito na siyang kumukuha ng video.
Okay, ito na.
Dahil sa kalampag gabi-gabi na palagi niyang naririnig.
Okay.
Kaya't sa puntong iyon, naglakas loob ang lalaki na buksan ang kanyang stockroom para malaman kung sino nga ba ang tunay na kumakalampag gabi-gabi sa kanyang bodega.
Okay. Bubuksan.
Nang ito'y buksan niya, ay wala naman ni isang nilalang ang nasa loob. Kaya't malaking palaisipan sa kanya kung sino ang naglalaro ng doorknob.
Okay. Wala nga no. Oo nga oh. Nakakatakot na ito mga idol pag ganito talaga yung bahay, lalo na pag ikaw lang nang mag-isa, ano.
I don't know if everybody can see this or not, but that is.
Okay.
Sa kuha naman ng CCTV footage na ito sa isang kalsada na nakakabit sa bahay, makikita natin ang isang napakalaking gate na ito kung saan dito lalabas ang kakaibang nilalang na makukuhanan sa CCTV na ito.
Ang init. Okay.
Pansinin maigi ang video ito dahil dito mismo ay medyo kikilabutan ka dahil sa lalabas na kakaibang nilalang.
Eh ano to? Ano to? Gumagapang ano eh. Multo kaya ito o demonyo, maligno o di kaya tao? Legit kaya ito? Legit ba ito mga idol?
Ang kanyang anyo ay hindi masyadong malinaw dahil tila kalahati lang ang katawan nito at mahaba ang kanyang buhok. Mapapansin din na medyo mabagal ang kanyang paggapang at dahil sa kakaibang anyo niya at sa kanyang kakaibang kilos, posibleng mapaisip ka kung ito ba ay totoong tao o kaya naman kampon ng kadiliman.
Baka unano, ano? Uy.
Isang babae naman ang nai-record ng security camera na ito na matatagpuan sa pintuan ng isang bahay dahil sa sobrang lakas ng kanyang katok na animoy magigising ka sa pagkakahimbing ng iyong tulog.
Ayun. Ay, no. Ang creepy ng mukha, no?
Kasama na dyan ang mga salitang ibinubuga niya sa harap ng kamera.
Oh, galit, parang galit. Galit na galit. Uy.
Ma'am, you have the wrong house.
Sa CCTV footage na ito naaktuhan, nahuli cam ang pagtawid ng isang white lady.
Oh.
Ito ay gumagapang.
White lady gumagapang sa kalsada, ano?
Sakto naman ng pagdating ng isang motorsiklo na hinintuan pa siya sa gilid dahil na rin sa sobrang takot na mahagip ang gumagapang na ito.
Uy.
Ang malala rito, palipat-lipat pa ito ng pwesto. Panoorin natin ang actual video.
Eh, lumalapit pa, eh, takbo ka na. Tumakbo ka na. Wala na yung nakamotor doon. Ay, wala na pala doon, nakatakbo na ata. Oo. Bumalik na naman. Ayun, oh. Oh. Legit kaya ito, nawawala-wala. Uy, kuha ito ng CCTV, ano mga idol? Creepy. Ang init. <laughs> Basang-basa na sa init, wala kasing electric fan. Yun, oh, lumipat.
Nahuli cam naman ang isang creepy na babae na ito na tila lumapit sa pinto at bigla na lamang ngumiti. May mga nagsasabi na ang babaeng ito ay sinapian ng bad spirit.
<laughs> Sinapian o baka sira, medyo ano, medyo sira ang ulo.
Kung kaya't ganun na lamang ang kanyang mga tingin sa kamera. Matapos ito'y ngumiti ito at umalis.
Uy, nakakatakot ang ngiti.
Sa ibang bansa dahil posible sila makapanakit
Ang pagbaling niya ay nakakatakot pati.
Kapwa dahil may mga nagsasabi na sila ay nasa impluwensya ng paggamit ng ilegal na gamot at may naniniwala rin naman na ang babaeng ito ay may sanib ng mga kakaibang nilalang At mga kampon ng kadiliman.
Okay, baka Walastik. <laughs>
Sa kuha naman ng CCTV na ito, makikita natin ang isang security guard ng mga saradong tindahan na ito.
Okay.
Dito ay naghahanap siya ng mga insekto na posibleng umatake sa kanya habang siya ay natutulog. Pero ang hindi niya alam, meron palang ibang kakaibang nilalang ang aatake sa kanya. Hindi lang isa, kundi dalawa.
Uy, dalawa? Putang ina. <laughs> May white lady naglakad, ano? Ano idol, may white lady naglakad, oh. Ayun, nakatayo, oh.
Isang babaeng nakaputi at isang itim na gumagapang ang biglaang nagpakita sa bandang dulo. Kasabay nito, ang paggalaw ng upuan.
Yung ano yung itim? <laughs> Nung nagising yung tao, tumago din yung dalawa, yung white lady at saka yung nakaitim. Ano kaya, legit kaya? <laughs> O baka tinakot lang? Ang init talaga, ang init.
Sa footage naman ito ng isang CCTV, makikita natin na ang isang aso ay tila takot na takot sa kanyang nakikita. Ang mga aso ay malakas ang kanilang pang-amoy, pakiramdam.
Naniniwala ako mga idol, yung aso ay talaga sila ang nakakita ng hindi rin natin nakikita na sila lang ang nakakita.
At paningin. Dahil sa kanilang angking lakas, nalalaman nila kung merong paparating na panganib sa kanila.
Totoo yun.
Katulad na lamang sa video na ito, na animoy may dadaan na itim na usok sa kalsada. Panoorin natin ang video.
Ay, oo nga no, may shadow. Ah, usok. Ay, tao. Alam niyo mga idol, tao talaga. Ano, kitang-kita niyo naman sa hulma ng ano, usok ba to o shadow. Ayan.
Nakuha na naman sa CCTV ang nakakapangilabot na pangyayari na ito.
Ay, ito na yung napanood ko kanina.
Dahil sa eskinita na ito, nakuhanan ang nakakatakot na nilalang na tila baliktad kung maglakad.
Nakakatakot ito. Init talaga dito sa kwarto eh. Matakot pa yung pinanood ko, lalo tuloy nangiinit sa takot.
Panoorin natin ang video.
Putang ina, gumagapang baliktad. Eh.
Ah, alang ya. Hanggang dito lang, idol. Pa-subscribe, mga idol. Maraming salamat po.